Meron tayo ditong dalawang talong. Tabi muna natin ito. Chicken powder. Kunting asin, kunting black pepper, 2 tablespoon cornstarch. Iko-coat natin itong talong. Pagkatapos ng itlog, coat natin sa harina. Balik natin sa itlog. Lalagay lang tayo ng breadcrumb. Kukot din natin sa breadcrumb. Shake lang natin para yung mga excess malaglag. Habang pinainit natin yung ating mantika. Kung ngayon lang kayo naligaw sa aking munting channel, sana po huwag kalimutang mag-subscribe. Pindutin na rin ang bell icon para po kayo ma-notify pag may mga bago akong upload na video. Ayan, dahil alam ko, sawa na kayo sa tortang talong. Ito, iba naman. Silipin natin kung pwede na siyang baliktarin.
Alright mga papsi, hanguin na natin. Yan, mainit. Ito na, tapos na yung ating nilevel up natin, yung ating tortang talong. Tikman na natin to. Siyempre, isasawsaw natin sa ketchup. Mainit-init pa oh. Pero walang mainit sa nagugutom. Tara, tikman na natin to. Sarap pa.